Good day, Pinoy Mommies. I'm Doctor Pedia Mom. Alam niyo ba na triple na talaga ang kaso ng mga merong A S D or yung autism spectrum disorder? Ito yung mga bata na meron developmental disability. Ayon sa C D C, ganun ang definition niya. So, ano ba ang nangyari? Bakit nagiging common na? Talaga bang nagiging common na or gumagaling na lang tayo na mag-diagnose ito? Hindi lang kami ha, pati yung mga mommies dahil sa social media. So, alamin natin sa video na to yung mga haka-haka, yung mga alam ng mommies, yung mga alam ng eksperto, kung ano ba yung nagiging cause, bakit dumadami yung cases ng autism. At ano ba talaga ang cause nito? So, tumutok lang sa video na to para alamin natin yung mga iba't ibang haka-haka ng causes ng autism. So again, good day. This is Doctor Pedia Mom. I'm a pediatrician and also a mommy like you. Disclaimer, hindi po ako expert sa cases na autism dahil hindi po ako isang DevPed. Of course, as a generalist, kailangan malaman ko kung ano ba yung autism, ano yung mga early signs nito, when to screen, at yung mga risk factor, at yung mga causes nga. Pero, ang gusto kong i-share sa inyo, ano ba yung mga haka-haka ng mga ibang mommies, yung mga nababasa natin sa social media, at yung reaction ko about dito. So, magbabasa po ako ng mga nabasa kong comments sa ibang, uh, platform. And number one, cause daw ng autism is genetics. So, namamana dahil dun sa mutation na nangyayari nasa loob pa lang ng sinapupunan si baby. So, tignan natin ha. Basahin natin yung comment ni mommy. Sabi is genetic yan. Marami na rin noon pa. Ngayon na lang na-expose ang autism dahil sa social media na ipapakita na ang lahat. Yun nga sabi ko, talaga bang dumadami na ang cases o talagang gum-, gumagaling na lang tayo mag-diagnose? Kasi 'di ba, merong late na nadadiagnose, meron ng, uh, nadadiagnose na matanda na siya. Meron na pala siyang, uh, autism before. Dahil nga, dahil laganap na ang social media ngayon, uh, may mga free data, and, uh, ma- marami na rin nanonood, kahit sa T V man yan, o kaya sa cellphone mo, nakakita tayo ng mga, uh, videos kung saan pinapakita yung early sign. Siyempre, yung mga mommies na, uh, very anxious din, eh, hindi na nag-aatubiling magpakonsulta. Kaya nakaka-catch up natin yung mga merong, uh, autism. Ano bang sabi? Ano bang sabi ng research regarding dito sa genetics or yung pinagmanahan na autism? Ayon kasi sa pag-aaral, uh, ang A S D or yung autism spectrum disorder, uh, can, de- can be developed from a combination of number one, genetics, yun yung mamana, and number two, environmental influence, kung ano yun na kukuha or kung saan man expose si baby. At isa na dyan, yung alam natin, yung gadget. So, totoo ba na ang early exposure sa mga gadget ay nakaka-autism? So, let's find out. Pero tandaan ninyo ha, magkaiba kasi ang risk tsaka yung cause. So, ibig sabihin, uh, meron mga tao na may A S D na wala naman siyang uh, mutation. At meron naman tao na exposed siya sa mga bagay na nakaka-cause ng autism pero wala siyang autism. Ito yung mga nagsasabi na lola or mga parents na bakit yung anak ko exposed naman siya sa gadget tsaka ganito ganito, wala naman siyang ganyan. So kasi nga magkaiba po ang risk factor tsaka cause. Tsaka hindi naman lahat kasi nagiging uh, ganon, okay? So, alam niyo na yung ibig ko sabihin doon. Okay, number two cause daw ng autism is bakuna. Mga kaibigan, eh, uh, agad-agad ko nang i-debunk ito, okay? So, um, hindi ko na sana yung ito, kaya lang, uh, mas maganda na malinaw po sa inyo na in twenty years of study, lahat ng mga research ay, at mga eksperto ay pinag-aralan ang relationship ng bakuna at ng autism. At napaka-clear po ng kanilang um, sagot na ang bakuna ay hindi po nagko-cause ng autism. Nag-save po ng life ang bakuna. Kaya uh, itong um, myth na to, talagang myth lang talaga, hindi po siya totoo. Kaya wag po kayo mag-worry dahil uh, kapag po hindi po binakunahan si baby, mas delikado. So, ang sabi, the, res- the results of the research is clear that vaccines do not cause autism. So kahit po kayo, mag-research po kayo uh, ng maraming uh, article, ng maraming journal, ng maraming studies na walang sinasabi that vaccines can cause autism. Ito, number three na ang sabi ng mga ibang mommies ay nagko-cause ng autism ay yung gadget. Ito totoo talaga, okay? Wala nang uh, paligoy-ligoy pa na meron talaga silang connection, mga kaibigan. Di ba? Wala namang uh, gadget before. Wala namang cellphone before. Kaya uh, siguro talagang mababa yung cases ng mga autism compared ngayon dahil one month pa lang, hindi naman one month, o sige, mga six months pa lang, yung mga ibang mommies, no? Sinong guilty dito? Talagang hinahayaan nyo nang mag-cellphone si baby at proud pa sila na kaya na nilang mag-scroll up at saka scroll down. Well, guilty din ako dahil kaya na ng, kaya na dati ng baby ko na one year old pa lang magganito. Kaya dahil alam ko na, dahil alam ko yung risk dito at alam ko yung panganib dito, talagang hindi ko hinahayaan na mababad ng cellphone ng aking mga anak. Kaya yung mga mommies dyan, hindi naman po talaga yung problem yung mga mommies kasi alam na nila yan eh. Yung mga kasama na mga mommies, yung mga caretaker natin. Yung mga ano, yung mga nagbabantay, yung mga tita at lolo or lola, yung mga, kung may mga ibang uh, caretaker, mga yaya. Yun, sana ipa, ay, nag-play ang ano nila. Kaya sana ipaabot natin sa kanila na please, um, libro na lang, uh, maglaro na lang sa labas, o kaya mas maganda, kausapin sila, T Vs para sa mga two years old and above, pero sana limited lang. Pero yung cellphone, no. Yung tablet, no. Okay? Okay, unfortunately, autism and screen time are connected. Kasama dito ang cellphone, mga tablet, yun yung mga sinabi ko. Basa tayo ng, ng mga ibang sinabi ng mommies na ano ha, ito, ito, kay Mommy De La Cruz. Malaking factor ang maagang exposure ng mga bata sa gadget kaya natitrigger ang A S D, which is true. Ang sabi din sa ibang studies na ang gadget ay nakakapag-trigger na mailabas or yeah, uh, gadgets or too, too much gadget, early exposure sa gadget can trigger symptoms of A S D. Uh, proven and tested ko sa baby ko at pamangkin ng misis ko, kaya hanggat maaari, no to gadget ang ating mga anak hanggang five years old. Okay? Ito talaga hanggang five years old. Pwede naman two years old, kaya lang limited lang. So, uh, marami namang nag-comment sa kanya at nag-agree. Kaya happy ako na maraming mga mommies na may kaalaman din tungkol sa gadget at uh, autism. Ito, hindi naman po sa gamot yon nakukuha, mami, kasi may nagsagot na gamot daw eh. Pero pupunta tayo mamaya dyan. Sa screen time at gadget at hindi masyado nilalabas ang bata. Well, social inter- interaction yon. Or hindi masyado nakikipaghibilo ang mga maraming bata. Dati noong unang panahon, di pa uso ang gadget at T V. Yun, as what I've mentioned a while ago, na wala naman talagang gadget dati. Ang ano lang natin, ang ating bisyo lang dati as a child, yung T V. Tapos yun, nakikipaglaro na tayo sa labas, di ba? Pero uh, let's see, yung iba naman, tignan natin. May ibang bata babad sa cellphone pero matalino, okay? And knows how to communicate well naman. Same sa baby ko, twenty-four months old now, and super daldal and kulit, marunong na din magsalita, A, B, C, D, and even colors. So, yun nga yung sabi ko, no, hindi po lahat ng tao na expose sa gadget, tapos babad pa, ay magkakaroon ng autism. Ang sabi ko nga, risk factor lamang ito. Pero hindi talaga absolute na cause po yan, no? Okay? So, uh, let's proceed sa ibang cause. Ang next daw ay mga gamot. Uh, may nag may mga ibang uh, haka-haka tayo na nababasa at narinig dahil daw sa gamot na iniinom ng mommies during pregnancy. Vitamins, yung mga gamot na uh, pang diabetes, pang, pang hypertension, at iba yung mga C S daw kasi meron daw uh, epekto yung, um, anong tawag dito? May, may epekto daw yung anesthesia. Pero wala ako nakita ang studies about that. Yung vitamin C S meron ako nakita. Pero hindi pa talaga sapat yung ebidensya na pinapakita ng mga pag-aaral kung talagang yung mga iniinom ng mga mommies ay uh, can cause autism sa kanilang mga anak.
And meron din pala akong uh, uh, vlog nun na ang sobrang antibiotics can cause or may cause um, autism. Na uh, merong mga studies din about dito, pero sabi ko nga, sabi ko nga sa vlog na yon, hindi rin sapat ang pag-aaral. So, kailangan pa ng maraming studies. So, napaka-importante ng research, no? So, tignan natin ano pa yung mga ibang sabi ng mga ibang mommies. Okay, ito. Ang autism po, ang cause niyan is yung chromosome hindi nagkakatugma. Madaming factors ang pwedeng mag-trigger. Pero if early stage na ma-diagnose, pwedeng makuha sa therapy. Pag nasa tiyan pa lang, pwedeng magpa-N I P T. Di ko alam kung meron tayo nito, pero sa search ko na lang, sige. Yes, meron. Pero hindi siya A S D. Meron siyang cause kasi may mga ibang syndrome na uh, ang isa sa mga uh, ang isa sa kanilang mga uh, symptoms ay meron silang symptoms ng A S D. Like yung Fragile X syndrome, yung uh, ilalagay ko dito ano yung mga syndrome na yon na merong uh, A S D, okay? Or na merong symptoms ng autism. Isa, isang symptoms po yun. Kaya tama siya, yung chromosomes po natin. Yung chromosomes po, andyan po nakalagay yung genes natin. Yan po yung magsasabi kung anong kulay ng mata natin, kung ano yung magiging hair natin. Ay, ito, maganda tong ano na to. Maganda to yung comment na to. Meron din akong pamangkin, ang dahilan ay seizure naman. Pabalik-balik ng hospital nung baby pa, puro antibiotics ang tinurok. Sa ngayon, twelve years old na siya. Ay, hindi ko tuloy alam kung ano yung sagot niya. Kung yung dahil ba sa seizure or yung dahil, dahil dun sa antibiotics. So, dahil na-mention na natin yung antibiotics na it can cause autism pero kulang pa yung evidence, yun namang seizure dahil siguro dahil dun sa oxygen, deprived na yung brain sa oxygen dahil sa kakakumbulsyon ng bata. Which is possible, pwedeng magkaroon ng autism kapag talagang deprived sa oxygen ang isang baby. And hindi lang autism, pwedeng magkaroon ng cerebral palsy. So, hindi lang social interaction or hindi lang behavioral disorder or behavioral problem ang magkakaroon ng um, manifestation or symptoms, pwede rin ang motor. So, pwedeng hindi siya makapaglakad, pwedeng madelay ang kanyang motor skill, pwedeng madelay ang actually lahat ng four domains, yung motor, gross, fine, and then yung social, tsaka language. So, pwedeng madelay lahat yon dahil dun sa convulsion. Ano ba ang sabi ng National Institute of Environmental Health Science? So, ano ba yung mga risk factor talaga, no? Hindi na haka-haka ito, ha? So, napag-aralan na to. Yeah, yung mga naiisip ng mga eksperto kung bakit nagkakaroon ng autism. So, number one is advanced parental age. Kapag daw uh, yung mga magulang is meron ng katandaan, so that's it, that is more than forty years old, meron nang nangyayari kasi sa chromosomes. Yung parang Down syndrome din, ang isa sa mga risk factor ng pagkakaroon ng Down syndrome ay advanced maternal age naman yon kapag, uh, kapag may edad na ang nanay. Number two daw, sabi ng N I E H S ay Prenatal exposure to air pollution or yung mga pesticides. So kapag yung mga buntis natin ay nakakalanghap ng air pollution, maduming hangin, lalo na kapag nakakalanghap ng pesticides, pwede daw mag-cause ng autism sa kanilang mga anak. Oh, delikado pala kapag madumi yung hangin na nalalanghap ng isang buntis. Kaya siguraduhin kapag kayo ay nasa labas at lalo na sa city, kailangan magsuot kayo ng face mask. Kung kailangan problem kasi kapag talagang buntis ka, nahihirapan ka nang huminga dahil malaki na yung tiyan mo, no? Anong pwedeng gawin? <laughs> So, magpahinga na lang po kayo sa bahay. Third na risk factor is maternal obesity, diabetes, at yung mga mommies na merong immune system disorder. Ito din, uh, pwedeng mag-cause ng autism sa mga babies nila. And next po, uh, risk factor sa pagkakaroon ng autism daw ay extreme prematurity. Yung, yung mga pinanganak na kulang sa buwan at yung mga pinanganak na mero, merong very, very low birth weight. So ito yung mga pinanganak na sakto naman sa buwan pero yung timbang nila ay less than two kilogram or less than uh, one point five kilogram. Okay. And another reason is kapag may birth complication. So kapag eventful po ang panganganak, hindi agad umiyak yan or pinaiyak ng matagal yan dahil hindi siya nga umiyak agad nung anong paglabas si baby, o kaya naman nahirapan siya huminga kalabas ni, kalabas ni baby, hindi pa umuwi, na-admit na siya, tapos natubuhan. O talaga nagkaroon ng komplikasyon yung panganak mo, mami, posible daw na magkaroon ng autism si baby. So, isa na ang autism at ang pinaka-common complication is yung pagkakaroon ng cerebral palsy. So, pwede talagang madelay yan sa four domains natin, yung gross, fine, language, tsaka social. I-review lang natin ano yung mga natutunan natin sa video na to. Ang video na to again is yung mga haka-haka ng ibang mga mommies at yung mga eksperto kung ano ba yung nagka-cause ng autism. At lalo na dahil dumadami na po ang uh, cases ngayong taon. So number one, yung genetics, which is true. Totoo po yun na dahil sa genes or dahil sa mutation at pwedeng namamana yon. Number two, yung bakuna, which is dinebunk ko na dahil hindi po totoo yon. Number three, gadget, screen time, increased screen time or early exposure sa screen time can cause or may cause autism, which is true na nag-agree po ako dito dahil kahit wala pang uh, maraming pag-aaral, evidence-based na lang. So, tignan nyo na lang po yung mga babies na kakilala ninyo na may autism talaga, exposed po sila sa gadget at saka uh, babad sila sa screen time talaga. Number four, nalubat. Yung mga iniinom daw ng Mga iniinom daw ng mga mommies, na katulad ng antibiotics, tapos yung anesthesia, yung mga vitamins, which is hindi pa talaga na-prove yon at uh, kulang pa yung ebidensya. So, hindi pa natin madidebunk yan or hindi pa ako mag-agree dyan. And uh, yung mga ibang uh, cause na napag-aralan na, like yung um, kapag extreme prematurity si baby, kapag napanganak siya ng low birth weight, ayan, talaga napag-aralan na yan. Pero risk factor lang po yan at hindi po yan cause. Again, magkaiba ang risk factor tsaka yung cause. So, sana may natutunan po kayo sa video na to. Yun lamang until our next vlog. Thank you!